Pansin mga pensioner, retirado, at senior citizen sa buong Pilipinas, dala namin ang pinakabago at pinakamalaking update tungkol sa inyong retirement benefits. Ang Social Security System o R S S at ang Government Service Insurance System o G S I S ay kinumpirma na simula September dalawang libo at dalawampu't lima, limang, lima, bagong pension laws ang magiging epektibo at ang mga batas na ito ay magbabago sa paraan kung paano makatanggap ng milyon-milyong Pilipino ng kanilang pinaghirapang retirement benefits. Sa video na ito, we will break down all five laws one by one, explain kung sino ang sakop, magkano ang dagdag, ano ang benefits, at kailan niyo maaasahan ang payout. We'll also give you the official dates and schedules para hindi ka mahuli at para alam mo ang tamang hakbang to claim your benefits. Kung ikaw ay isang senior, retirado, o kahit family member na tumutulong sa inyong lolo o lola, kailangan niyong panoorin ang video na ito. So stay with us for the full breakdown. Dahil ang ikatlong batas na ipapaliwanag namin is the most surprising and the most beneficial guaranteed pension increase para sa lahat ng S S S at G S I S members. And before we dive in, don't forget to hit the like button, mag-subscribe sa aming channel, at itap ang notification bell para lagi kang updated sa mga pinakamahalagang balita tungkol sa pensions, benefits, at government support programs. Section one, Background at Kahalagahan. Para magsimula, balikan natin ng maikli kung bakit napakahalaga ng mga update na ito. Para sa maraming Pilipino, ang mga pensyon mula sa R S S at G S I S ang pangunahing pinagkukunan ng kita pagkatapos mag-retire. Sila ang safety net para sa mga nagtrabaho sa private sector, public sector, at maging para sa kanilang mga dependents sa kaso ng disability o kamatayan. Ang Social Security System, O S S, ay sumasaklaw sa mga private employees, self-employed individuals, O F Os, at voluntary members. Samantala, ang Government Service Insurance System, O G S I S, ay sumasaklaw sa mga public sector employees, kasama ang mga guro, uniformed personnel, at iba pang government workers. Sa nakaraang mga taon, napakaingay ng mga pensioner tungkol sa kanilang pangangailangan ng mas mataas na benefits, mas mabilis na serbisyo, at mas malawakang coverage. Sa inflation at pagtaas ng cost of living, ang fixed pensions na natatanggap ng mga retirado ay madalas na hindi sapat. Kaya naman, ang mga lawmakers, pension groups, at agencies ay tuloy-tuloy ang pagsusulong para sa mga reforma. Sa September dalawang libo at dalawampu't lima, limang malalaking pension-related laws ang opisyal na magiging epektibo, na magdadala ng financial relief at systemic changes. Hindi ito maliliit na adjustment. Malalalaking reforma ito na idinisenyo para magbigay ng mas magandang suporta sa mga senior citizen at retirado sa buong bansa. Section two, Overview ng lima bagong pension laws. Bago natin pag-usapan ng detalyado ang bawat batas, narito ang mabilis na overview ng limang bagong pension laws na dapat ninyong malaman. Pension Increase Adjustment Law, across the board increase sa monthly pension. Labintatlo re-month Panandang Pandagdag Special Bonus Expansion Law, guaranteed labintatlo re-month pension plus additional benefits. Universal Social Pension Inclusion Law, automatic inclusion ng indigent seniors sa National Pension Program.
Faster Pension Processing Digital Access Law, mas maikling processing times, at mas magandang online systems. Survivors Disability Benefits Expansion Law, mas malakas na coverage para sa survivors at mga taong may kapansanan. Sa susunod na mga minuto, laliman natin ang pag-discuss sa bawat isa sa mga batas na ito. At ulit, ang number three ay ang pinaka-surprising dahil sigurado nito na walang senior citizen na maiiwanan ng walang pension support. Section three, Law one, Pension Increase Adjustment. Magsimula tayo sa unang malaking pagbabago, ang Pension Increase Adjustment Law. Simula September dalawang libo at dalawampu't lima, lahat ng S S S at G S I S pensioners ay makatanggap ng guaranteed increase sa kanilang monthly pensions. Para sa R R O members, ang adjustment ay dalawang libo monthly increase across the board. Samantala, ang mga G S I S pensioners ay makatanggap ng lima porsyento increase sa kanilang basic pension, na may minimum increase na isang libo limang daan per month. Para ipakita, kung ikaw ay R R O pensioner na kasalukuyang tumatanggap ng isa zero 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 monthly, ang inyong bagong pension simula September dalawang libo at dalawampu't lima ay magiging labindalawa libo. Para sa mga G S I S members, kung tumatanggap kayo ng dalawampu libo per month, ang lima porsyento increase ay nangangahulugan ng additional na isang libo, na magiging dalawampu't isa libo ang kabuuan. Ang increase na ito ay na-push through pagkatapos ng mga taong lobbying mula sa pension groups. Nakita ng mga lawmakers na ang inflation ay nag-erode sa tunay na value ng mga pension. Ang araw-araw na pangangailangan tulad ng pagkain, gamot, at utilities ay naging mas mahal. Sa increase na ito, umaasa ang government na mabibigyan ng mas malaking breathing room at financial dignity ang mga retirado. Gayunpaman, tinutukoy din ng batas na ang increase ay re-revisuhin every two years para matiyak ang sustainability ng pension funds. Kinumpirma ng S S S at G S I S na mayroon silang actuarial capacity para ma-fund ang mga increase na ito nang hindi nagiging risk ang insolvency. Mahalaga ding malaman na ang mga adjustments ay automatic na ma-apply. Ibig sabihin, hindi na kailangan mag-apply ng mga pensioner. Kung tumatanggap na kayo ng monthly pension, ang increase ay makikita sa inyong September payout onwards. Section four, Law two, labintatlo Re-Month Panandang Pandagdag Special Bonus Expansion. Ang pangalawang malaking reforma ay ang labintatlo Re-Month Panandang Pandagdag Special Bonus Expansion Law. Traditionally, ang S S S at G S I S pensioners ay tumatanggap ng labintatlo Re-Month Pension o Christmas Bonus tuwing December. Sa bagong batas na ito, ang labintatlo Re-Month Pension ay guaranteed na at mandatory para sa lahat ng pensioners. Hindi alintana ang pension amount o status. Pero narito ang magandang balita, bukod sa labintatlo Re-Month, magkakaroon na ng special holiday bonus na katumbas ng kalahating buwan ng inyong pension, na release tuwing June. Ibig sabihin, ang mga pensioner ay makatanggap na ng dalawang malaking bonus sa isang taon, isa sa June at isa sa December. Halimbawa, kung ikaw ay R R O pensioner na tumatanggap ng labindalawa libo monthly pagkatapos ng September increase, makakakuha kayo ng labindalawa libo sa December bilang inyong labintatlo re month, at anim na libo sa June bilang inyong special holiday bonus. Ang mga G S I S members ay mag-enjoy din ng parehong scheme, na depende ang exact amount sa kanilang pension levels. Na standardized din ang release dates. Ang labintatlo re-month bonus ay ide-deposit tuwing December labinlima, habang ang special holiday bonus ay i-release tuwing June labinlima. Ito ay para matiyak na magagamit ng mga retirado ang mga pondo na ito sa tamang oras para sa holiday expenses at mid-year necessities. Kinikilala ng reformang ito ang financial cycles ng mga pamilyang Pilipino sa pagbibigay sa mga pensioner ng dalawang malaking cash infusions sa isang taon. Umaasa ang batas na mababawasan ang financial stress at magbibigay ng mas predictable na suporta. Section lima, Law three, Universal Social Pension Inclusion. Ngayon tayo pupunta sa ikatlong batas, na siguro ang pinaka-revolutionary, ang Universal Social Pension Inclusion Law. Itong batas ay nagmandato na lahat ng indigent senior citizens, ang mga walang formal na pension mula sa R A o G S I S, ay automatic na ma-enroll sa Universal Social Pension Program. Ito ay sa coordination ng Department of Social Welfare and Development, Y A V, at ang National Commission of Senior Citizens, N S A. Bawat qualified indigent senior ay makatanggap ng isang libo per month simula September dalawang libo at dalawampu't lima. Habang maliit lang siguro ang amount na ito, sinasabi din ng batas na ito ay subject to annual review, na may possibility ng gradual increases depende sa national budget. Gagamitin ng E S D ang existing listahanan database at L A records para ma-identify ang mga beneficiaries. Hindi na kailangan mag-apply ng mga senior kung registered na sila as indigent. Pero para sa mga wala pa sa list, magsasagawa ang mga liik ng validation drives. Hindi maipapahayag ang kahalagahan ng batas na ito. Sa loob ng mga dekada, maraming senior citizen sa Pilipinas ang naiwanan sa pension programs dahil lang hindi sila nagtrabaho sa formal sector. Ang mga magsasaka, mangingisda, vendors, at mga housewives ay madalas na walang pensyon na mapapagkunan. Sa universal inclusion na ito, finally tinutugunan ng government ang gap na iyon. Ibig sabihin, sa September dalawang libo at dalawampu't lima, walang senior citizen sa Pilipinas ang dapat maiwan ng tuluyang walang pension support. Section six, Law four, Faster Pension Processing Digital Access. Ang ikaapat na batas ay tungkol sa faster pension processing at digital access. Itong reforma ay nakatarget sa administrative side ng pension delivery. Sa bagong batas, ang processing time para sa pension claims ay babawasan mula sa ilang buwan hanggang tatlumpu working days lang para sa R A at G S I S. Para makamit ito, ang dalawang agencies ay nag-u-upgrade ng kanilang online systems. Ang S A D A mobile app at G S I S E A at E S Kiosks ay mag-allow na ng real-time tracking ng mga claims. Makaka-check ng status ang mga retirado, makatanggap ng S N A updates, at makaka-upload pa ng documents online. Para sa mga bali at retiradong nakatira abroad, malaking relief ito. Hindi na kailangan bumalik pa sa Pilipinas just para mag-file ng documents.
Video conferencing validation ay tanggap na ngayon. Tinitiyak ng batas na ito hindi lang faster processing kundi greater transparency din. Malalaman ng mga pensioner kung nasaan exactly ang kanilang application. Section seven, Law five, Survivors Disability Benefits Expansion. Ang ikalimang batas ay nakafocus sa survivors at disability benefits. Pinalawak ng batas na ito ang coverage para sa surviving spouses at children ng mga namatay na pensioners. Dati, ang mga benefits ay limited at madalas na mabilis na tumutigil. Ngayon, ang mga surviving spouses ay makatanggap ng walumpu porsyento ng pensyon habang buhay, basta hindi sila mag-remarry. Ang mga anak na under dalawampu't isa ay patuloy din na makatanggap ng support. Para sa disability benefits, ang I A R A at G S I S ay magbibigay na ng mas mataas na monthly support at one-time assistance grants. Kasama dito ang coverage para sa partial disabilities, hindi lang total permanent ones. Tinitiyak ng reformang ito na ang mga pamilya ng pensioners ay hindi maiiwanan sa kahirapan sa kaso ng kamatayan o kapansanan. Section eight, Official Schedule ng Benefits Release. Ngayon pag-usapan natin ang official schedule ng benefits release. Lahat ng limang batas ay opisyal na magiging epektibo sa September one, dalawang libo at dalawampu't lima. Para sa mga pensioner na tumatanggap na ng payouts, ang mga adjustments ay makikita simula sa September labinlima, dalawang libo at dalawampu't lima payout cycle. Ang special holiday bonus ay magsisimula sa June dalawang libo at dalawampu't anim, habang ang labintatlo re-month benefit ay i-release sa December labinlima, dalawang libo at dalawampu't lima. Ang Universal Social Pension ay magsisimula din na mag-disburse sa September dalawang libo at dalawampu't lima, na may first batch na sumasaklaw sa mahigit isa million indigent seniors. Para ma-verify ang inyong inclusion o updated pension amount, pwede kayong mag-check sa R A E at G S I S online portals o makipag-contact sa pinakamalapit na branch. Ang reaction mula sa senior groups ay overwhelmingly positive. Ang mga organizations ng pensioners, teachers, at retirees ay tinanggap ang mga reformang ito bilang matagal nang hinintay na tagumpay. Sinasabi nila na habang may challenges pa rin, malaking hakbang ito tungo sa social justice. Sinasabi ng mga economists na habang mahal ang mga reformang ito, naglaan ang government ng sapat na funding para masustain ang mga ito sa susunod na dekada. Para sa mga ordinaryong senior, ang impact ay magiging immediate, mas maraming pera sa kanilang bulsa, mas mabilis na serbisyo, at mas malaking security para sa kanilang mga pamilya. Para i-summarize, narito ulit ang limang bagong batas. Pension Increase Adjustment, labintatlo re-month panandang pandagdag Special Bonus Expansion, Universal Social Pension Inclusion, Faster Pension Processing Digital Access, Survivors Disability Benefits Expansion. Lahat ng ito ay magiging epektibo simula September dalawang libo at dalawampu't lima. Ito ay historic moment para sa mga Filipino pensioners, isa na magdadala ng mas maraming financial dignity at security. So please, I share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, pamilya, at komunidad. Mas maraming taong informed, mas maraming senior ang makakapag-prepare at makakapag-claim ng kanilang rightful benefits. And before we end, don't forget to mag-like ng video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at itap ang notification bell para lagi kayong updated sa mga pinakamahalagang balita tungkol sa pensions and benefits. Maraming salamat po for watching, and sana ang mga update na ito ay magdala ng pag-asa, relief, at kaligayahan sa lahat ng aming minamahal na seniors.